Isa ka ba sa naghahangad na magkaroon ng isang magandang motor, maporma, mabilis at higit sa lahat ay komportable? Well, sa bidyong ito, ipapakita ko sa inyo ang aking gamit na motor. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aking latest videos. Unang-una, pag-usapan natin ang kanyang engine and performance. So, pagdating sa kanyang engine, meron siyang single cylinder, 4-stroke, liquid cooled at double overhead cam. And pagdating sa kanyang displacement, meron siyang 199.5 cc, bore stroke, naka 72 mm by 49 mm. Sa compression ratio, meron siyang 11.3:1. Maximum power, meron siyang 25 horsepower at 10,000 RPM. Yung max torque, meron siyang 19.2 Newton meter at 8,000 RPM. Fuel system, naka-electronic fuel injection. Yan yung transmission, naka 6 speed. At pagdating naman sa kanyang chassis and dimensions, meron siyang frame steel trellis frame, powder coated, and sa kanyang front suspension, naka WP Apex 43 mm upside down. And sa kanyang rear suspension, meron siyang WP Apex monoshock. Sa kanyang front brake, naka 300 mm disc with 4 piston radial fixed caliper. At pagdating sa kanyang rear brake, naka 200 mm disc with single piston floating caliper. Ang sukat ng kanyang front tire ay meron siyang 110 by 70 rim 17. Sa kanyang rear tire naman, meron siyang 150 by 60 rim 17. Sa wheelbase naman, meron siyang 1,357 mm. At ang kanyang ground clearance, meron siyang 170 mm. Yung seat height, meron siyang 810 mm. And yung kanyang fuel tank capacity sa version 1 ay meron tayong 10 liters at yung kanyang dry weight ay 140 kg. Nabanggit na natin ang buong specs ng motor na ito at ngayon naman sasabihin naman natin ang naging actual na experience natin sa paggamit natin ng 3 linggo sa motor na to. So ngayon ibabahagi ko sa inyo kung ano nga ba yung advantage at disadvantage ng motor na ito. Unang-una, pagdating sa kanyang seat height ay meron siyang 810 mm. So ako, yung height ko nasa 5'8". So ito naman kapag nilapat natin yung ating paa, hindi naman tayo nakatipto. So nakababa naman yung dalawang ating paa. And pagdating naman sa kanyang bigat, meron siyang 140 kg. Hindi naman ganun kabigat yung motor na dinadala natin. So based sa experience natin, mabigat lang siya kapag ka nakahinto at very minimal naman yung bigat para sa atin. Kasi syempre, dati yung ating motor ay naka-Sniper 155 tayo. So medyo may kabigatan din yung motor na yun. Pero kung Dito kasi sa ginagamit natin ngayon, siguro mga konti lang yung i-adjust natin. And at the same time, sa kanyang driving position. Sa driving position niya, ito is medyo naka-upright tayo. At ang ano natin dito, ang advantage natin kapag ginagamit natin itong motor na to, hindi tayo nahihirapan na nakayuko kapag nagda-drive tayo. Kasi itong motor na to, kapag ginamit natin, naka-upright position tayo. And isa pa sa advantage ng motor na to, kapag ginamit natin siya, napakalambot ng kanyang gearing. So sa ano kasi, based sa experience kasi natin before sa ating Sniper 155, medyo may katigasan yung kanyang gearing. Pero yun lang, advantage lang naman ng ating Sniper doon is mas malambot ang kanyang clutch. So medyo nag-adjust lang tayo ng konti kung pagdating sa kanyang clutch, pero hindi naman ganun katigas ang kanyang clutch kasi nagpalit na tayo ng bagong cable. Isa din sa na-experience natin pagdating sa kanyang driving comfortability. So na-drive natin yung motor na to mga nasa 160 km na dire-diretso. Ang naging problema lang talaga sa akin ay yung kanyang manubela. Kasi lahat ng vibration niya is napupunta sa harapan. Ewan ko ba kung bakit kaya ganun na nagkakaroon ng vibration dito. Pero yun kasi siguro nanibago tayo kasi syempre yung dating motor natin, ang pinaka-vibration niya ay nasa gitna, nasa mismong driver seat ang kanyang vibration. Nung una, nanibago tayo, pero nung tumagal-tagal, mas naging okay naman na at yun nga, nasanay na rin tayo. So madami ding mga pagkakaiba dun sa dati nating motor compared dito. At kung pag-uusapan natin about sa kanyang speed naman, etong motor na to meron siyang 25 horsepower. So balance na balance yung kanyang speed. Meron tayong 199.5 cc. So hindi ka talaga mabibitin sa lakas ng motor na to kasi kapag ginamit mo siya, even akyatan or nag-overtake ka, napaka-smooth at hindi mo mararamdaman na gigil na gigil ang makina kapag ka nag-overtake ka. Every time na gear niya ay naglilimit talaga siya. So yun lang talaga naman yung nagiging disadvantage niya. So mamaya pag-usapan natin yan. Sa ating experience, hindi talaga tayo nag-adjust sa motor na to. Konting paninibago lang sa una kasi syempre first time natin ulit magkaroon ng ganitong motor 200cc, which is ganito din dati yung ating motor noon. Yun nga lang, yun yung NS200 na Kawasaki Bajaj. Sa kanyang suspension naman, so alam naman natin sa mga ganitong 200cc na motor, kadalasan naka-telescopic yung kanilang front shock. So ito, naka-inverted fork at nagpagawa na rin tayo ng kanyang shock cover. So makikita natin dito sa video ito, ilalagay ko na lang dyan sa taas yung pagpapagawa natin dyan sa ating shock cover at nagpalagay din tayo sa kanyang rear shock. So yan, napaka-smooth ng kanyang suspension since naka inverted fork at hindi mo namamalayan na napapadaan ka talaga sa lubak. Meron nga yung time na nalubak tayo sa hindi naman ganun kalalim na butas, hindi natin naramdaman yung pagkakatalbog niya kasi kapag ka na ano siya, nadaan siya sa lubak, parang mararamdaman mo na parang mang konting pipitik yung kanyang manubela, pero hindi siya ganun katagtag talaga na parang maaksidente ka na sa sobrang wiwiggle yung pinaka manubela ng motor mo. Pero dito, hindi natin na-experience yung ganun na nangyari sa motor na to. Kadalasan kasi sa mga naka telescopic shock is maririnig mo talaga yung pinakalagutok ng kanilang shock. So dito, wala tayong naririnig at yun nga, gaya ng sabi natin, parang pinipitik ka lang kapag nadaan ka sa lubak. Dito mo mismo mararamdaman sa pinaka handlebar mo. Sa kanyang rear na shock, wala tayong nagiging problema kasi napakaganda talaga ng rebound ng shock niya. Ultimo kapag ka merong biglang pataas na daan tapos madadaanan natin yun tapos biglang espalto, meron kasi yung time na medyo napapatalon yung aking back ride. So dito, never naman natin na encounter yung ganong issue dito sa ating back ride. Kaya maganda talaga yung kanyang shock, balance na balance yung kanyang front shock at rear shock. Kapag ginagamit naman natin ang kanyang brakes, wala tayong masasabi kasi sa kanyang front brake meron siyang 4 piston at sa kanyang rear brake naman, ayan, same lang naman na naka disc brake at naka single piston yung kanyang rear brake. So sa kanyang brakes naman, wala tayong nagiging bad feedback sa kanya kasi napakaganda nung ano niya, pag braking system niya kasi naka 4 piston sa kanyang harapan at naka single piston pagdating sa rear brakes naman. At ayun, nung time na ginamit naman natin siya, wala naman tayong naging problema. 3 weeks na kasi itong motor sa atin kaya napapakiramdaman talaga natin yung pinaka potential nitong motor na to. Kung ano nga ba talaga yung mga advantage at disadvantage. Yung kanyang front brake, kapag nagbe-brake tayo, mararamdaman mo talaga yung pagpipigil ng ano natin, ng front brake natin. Kasi kapag baga nagfo-full force yung pag-stop nitong motor na to, talagang mapapahinto ka talaga. Lalong lalo na kapag sasabayan mo sa pinaka rear brake ay napaka-smooth ng kanyang braking system. Kahit na hindi siya ABS, kahit na non-ABS, okay na okay pa rin yung kanyang braking system. Sa kanyang top speed, ang na-top speed natin dito is nag-average lang siya ng 135 to 137 talaga yung pinaka-maximum na top speed ng motor na to. So yun, wala tayong top box, tayo lang yung rider at yun nga na ano natin, na naabot natin 135, 137. Siguro kapag ka na-remap itong motor na to, tapos Siguro mag-open pipe tayo dito, kaya niya sigurong mag 140 to 145 something yung takbo niya kasi talagang meron pa talaga siyang ibubuga. And yung ating stock sprocket dito ay naka 1442. Next naman natin ang kanyang gulong. So itong gulong niya kasi naka 110 by 70 pagdating sa kanyang harapan, at sa likod naman naka 150 by 60. Yun yung stock niya. Pero itong nailagay na kasi dito, since second hand natin nakuha yung motor, naka Pirelli Angel na siya. So yun yung nilagay niya. Kita naman natin sa kapal ng gulong, ayan, almost nasa 90% pa. Same din pati sa likod na gulong natin. Kaya matagal pa nating magagamit yung gulong na to bago tayo magpalit. Bali yung pinaka side mirror kasi nito, same lang sila ng NS200 na Bajaj yung kanyang side mirror. So ito kasi naka Ducati. Ito yung version 1 na side mirror. So aftermarket na to, hindi na to yung stock. Bali sa kanyang panel, makikita natin dito yung average ng kanyang kilometer per liter. At makikita din natin dito yung kanyang trip 1, trip 2. Makikita rin natin dito ang kanyang odo. Ayan, nasa 20,700 na. Kasi nung inuwi natin to, nasa 19,000. So nakapag-unang change oil na rin tayo sa kanya. Since tayo yung second owner. Ayan, nakapag ano na tayo sa kanya, change oil bago natin siya ginamit. So makikita din natin dito yung gear indicator. Ayan. Tapos dito yung kanyang RPM. Ayan. At hindi naman tayo nanibago sa kanyang panel kasi ganito din yung ating nasa sniper. Digital panel din siya. Wala tayong nagiging problema pagdating sa kanyang fan kasi napakalakas ng kanyang fan kahit na sabihin natin naka single fan siya, pero iba talaga yung binubuga niya kasi segundo lang talaga nag-open yung kanyang fan, eh okay na okay na, mapapalamig niya na kaagad. So ngayon ipaparinig ko naman sa inyo yung kanyang tunog pagdating sa kanyang engine at mamaya ira-ride natin yung ating motor bago natin masabi yung kanyang disadvantage. So ngayon kapag in-on natin yung kanyang engine, ganito yung maririnig natin sa kanya. Ganyan yung karaniwang tunog ng KTM Duke 200 at hanggang ngayon sa version 2, ganyan pa rin yung maririnig nyo. Ganitong tunog. Dito natin makikita yung kanyang pipe. Ayan. Kasi 'di ba kadalasan na nakikita natin sa pipe ng isang motor nandito sa gilid niya. So ito, nandyan siya. And last na pag-uusapan natin sa kanya yung kanyang disadvantage. So alam naman natin sa lahat naman ng motor may mga disadvantage talaga yan. Pero ito, sasabihin ko sa inyo ang pinaka problema nitong motor na to. So unang-una, pagdating sa kanyang stator leak dito sa gitna. Ito.
So kapag yan, meron kasi yung time na nagbabiyahe tayo, nagmamoist yan. So ang ginagawa natin, nililinisan natin yan. At madali lang naman siyang solusyonan kasi yung mga ibang user ng KTM Duke 200, naglalagay lang sila ng beta gray. Nilalagyan nila yan tapos pinapalitan nila yung gasket. So siguro kapag nakapag-change oil tayo dito sa susunod, isasabay na rin natin lalagyan ng beta gray yung kanyang stator para maiwasan natin yung pagmamoist ng langis dito sa pinaka-stator niya. And pangalawa, pagdating sa kanyang engine, kasi sa kanyang engine talaga walang cover dito. Kapag wala kang short, ngayon gagamitin mo siya, pupunta ka sa palengke or matatraffic ka, mararamdaman mo talaga yung init na dala nitong init ng makina na pupunta talaga sa pinakapaa mo. Kaya ang mai recommend ko sa'yo, gumamit kayo ng maong na pantalon para maiwasan yung mapaso dito. Pero hindi naman totally na talagang mapiprito talaga yung pinakapaa nyo. Kasi kapag ginamit nyo naman siya, kaya naman ng katawan natin na i-absorb yung init dito. So hindi naman totally na nakakapaso talaga. At isa pa sa nagiging issue talaga ng motor na to pagdating sa kanyang stator. So tayo, hindi pa naman natin na-experience sa 3 weeks na paggamit natin sa kanya na nagkaroon tayo ng problema na hindi siya nag-start. Madami kasing mga KTM Duke 200 ngayon, especially yung mga V2, nagiging problema talaga nila ay yung kanilang stator. So tayo kasi, okay pa naman, wala tayong naging problema. Yun nga lang, pinalitan natin yung stock na battery na natin, pinalitan natin ng Class A na battery. So yun yung ginagamit natin ngayon. Okay na okay naman yung ating battery. Pang XR200, yun yung na-install natin dito. Kasi yung battery nito na stock ay masyadong mahal kapag bibilin mo siya through online, nasa 3,000 plus. So ngayon, nag-decide tayo na gumamit muna tayo ng Class A na battery since parehas lang naman sila, kahit magpalit na lang tayo soon kapag ka medyo may budget tayo. At ito, yung mga na-install natin sa kanya, kasi ito din yung isa sa disadvantage niya kapag ka meron kang dala o bag, tapos yun yung gagamitin ng OBR mo. Ngayon, wala kasi siyang patungan dito sa pinakalikod. Kaya kapag ka medyo mabigat yung kanyang bag, ay talagang nakakangalay talaga sa likod. Kaya naglagay tayo ng top box. Yun yung purpose nito. And aside dun sa nabanggit natin, wala na tayong naging problema. Kaya ang masasabi ko, kapag kukuha kayo ng ganitong motor, siguraduhin yung i-check nyo muna yung sinabi natin. Pwede nyo i-check yung kanyang stator leak. Ayan, nandito lang na part yan. Tapos, dito naman is very common na to, na talagang lahat naman ng mga motor ngayon, kahit nga may U-box, naglalagay sila ng ganito. So, yun lang mga ka-Phantom. At ngayon naman, ipaparinig ko sa inyo yung kanyang tunog kapag ginamit natin siya.
At yun mga ka-Phantom, doon na nagtatapos ang ating video. At sana naibahagi ko sa inyo ang magandang review para sa motor na ito. At kung nagbabalak ka talagang bumili ng KTM Duke 200, panoorin mo tong video na ito at siguradong makikita mo yung hinahanap mo sa isang 200cc na motor. Maraming salamat sa mga nanonood at sumusuporta. So, ngayon kasi medyo hindi na ganun ka-consistent yung ating video ngayon kasi medyo busy tayo ngayong week na to. At next week siguro yun yung sunod-sunod na pagbibideo natin. Abangan nyo lang lagi yung aking upload. Napapansin kasi natin na yung ating viewers ngayon ay nandun pa rin yung kanilang attention sa ating Sniper 155. Siguro yung mga manonood lang dito ay yung mga naka KTM Duke 200 at yung mga talagang solid supporters natin sa ating YouTube channel. At mga ka-Phantom, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.